Magandang buhay mga kaibigan! Ipiplex ko lang yung volcanic smog dito sa aming lugar sa Batangas. Nagkaroon kasi ng malawakang smog dito sa aming lugar. Nagkaroon kasi ng pagbuga ng konti yung aming Taal. Pero syempre, pinag-iingat pa rin kami dito sa aming lugar sa Batangas. Dahil makapal nga po yung smog na nararamdaman namin. Ayan o, pagising ko ng umaga, napakakapal pala ng smog. Tinatawag daw po itong volcanic smog. Kaya ingat-ingat po tayo sa mga nakakaranas po ng smog ngayong araw. Kaya ngayon ay walang pasok or klase dito sa aming lugar. Ayan o, pag tingin-tingin ko, pag ikot-ikot ko, ano ba, ang labo-labo talaga. Puro usok, puro smog talaga siya. Ayan o, ikot-ikot ko yung camera niya kasi dapat papasok yung mga baby ko dyan. Hindi sila makakapasok ngayon dahil kinansela yung pasok kasi nga, de, ano rin yung smog eh, may, may ano, hindi maganda sa ating kalusugan yung pagdulot ng smog dito sa amin. Kaya ayan, hindi mo na pinapasok yung mga kabataan. Pasensya na naman kayo sa aking mga salitang pamali-mali na naman. Diba? Ayan o, tingnan nyo doon sa kabilang ano namin. Ay, sobrang labo ng paligid. Tapos ayan o, papunta kaming palengke. Tapos yung madadaanan mo talaga is maismag yung paligid. O, diba? Ayan siya o. May smog talaga siya. Yan, habang kaming papunta na ng palengke. Ayan o, sumisikat na si Haring Araw. Akala nyo madilim, papadilim na, pero pabo, paano pa lang yan, paumaga. Di ba? Maismag. Kaya ingat-ingat po tayo. Ganyan po siya, maismag, malabo ang kapaligiran. Di ba? Puro smog. Papunta kami niya ng palengke. Kasi mamimili na kami ng aming paninda. Maraming salamat mga kaibigan. Thank you for watching.